Mabuti naman at ayos na yung kalagayan mo rito, Mariposa.
Ako pa rin naman yung dating Mariposang nakilala mo eh.
Hindi. Prinsesa ka na eh. Ang gusto ko nga sana ako yung magiging prinsipe mo eh. Mariposa, alam mo, hindi naman nagbago yung nararamdaman ko sa'yo eh. Hanggang ngayon, mahal pa rin kita.
Iñigo, alam mo naman ang isasagot ko dyan eh.
Mariposa, kaya ko naman maghintay eh. Gusto ko lang sana malaman kung may pag-asa ba ako. Mariposa, mahal kita. Mahal mo rin ba ako?
Bitiwan mo, mahal na prinsesa!
Rasul! Rasul! Tama na! Tigilan niyo na yan! Rasul! Rasul, ano bang problema mo? Nag-uusap lang naman kami ni Iñigo eh.